Not by the flesh, not by emotion, not by manipulation, but be led by the Spirit of God. Amen. Romans eight fourteen says, for all who are being led by the Spirit of God, these are the sons of God. That's why we have to be careful, because be careful who you follow, because the raven will remind you of your past, but the Spirit of God will lead you to your future. Shh. Kapag yung sinundan mo, uwak, laging pag-uusapan yung nakaraan. Yan na yung sign. Pag yung mga kar- nakaraan, mga kahinaan, ang pinag-uusapan, mga uwak. Pero pag ang pag-uusapan, salita ng Diyos, yung future, yung gagawin ni Lord, this is the Spirit of God. Amen. The enemy will create fear, but the Spirit of God will strengthen your faith. Hallelujah. Amen. Maglalagay ng doubt sa mind mo, maglalagay ng, ng fear sa mind mo ang dyablo, pero ang Espiritu ng Diyos, pananatilihin, patatatagin yung pananampalataya mo. Pag ang kausap mo, tumatag ang pananampalataya mo, yon ang tamang tao. Amen! Pag inalis ka sa panawagan mo, aba, pag-isipan natin.